Nais natin ipaliwanag kung paano ba tayo kikita na napakagandang opportunity na ito, no? So, buksan natin ang ating account para ipaliwanag natin. So, ganito lang guys, no? Explain natin. I-connect mo natin sa O P B B N B, no? Uh, paano ba tayo kikita dito? So, explain natin kung paano tayo kikita. Yun ang unahin natin, no? Okay. So, unang-una, dito sa Red B N B, no? Meron siyang twelve rank. Ang pinakauna, beginner's rank. Okay? So, influencer rank, achiever, ambassador, pioneer, mentor, champion, director, titan, icon, legend, emperor. Kung mapuno mo yan, guys, lahat, magkano ang kikitain mo? thirty-five thousand B N B. Ngayon, magkano ba ang value sa thirty-five thousand B N B? Punta tayo sa Chrome. So, dito, i-type natin thirty-five thousand B N B natin natin, ha? Okay. Okay. Ang one B N B is nagkakalaga siya ng thirty-four thousand. Tumaas pala siya ngayon, no? Kaya na thirty-three. Sa taas baba. So, pakinggan nyo mabuti kasi napakaganda, napakagandang opportunity. So, thirty-five thousand B N B. Yan, thirty-five thousand. So, magkano bang kikitain mo sa Philippine peso? Grabe guys. <laughs> Bilyon na po yan, no? one, two, three. Grabe. Bilyon na po yan. Bilyon. So, ano bang ibig sabihin nun? Kahit hindi na natin pangarapin ang level twelve. <laughs> Grabe. No? Grabe. So, malaking potential pala. Malaking potential. Bilyon. So, siguro kahit kalahati na lang dito. Pero ngayon, ano bang good news guys? Ang good news, sa beginner, makapagsimula ka sa halagang zero point zero zero four five B N B. So, balik tayo sa Chrome. Magkano ba ang zero point zero zero four five B N B? Balik tayo sa Chrome. O, nandito tayo sa Chrome guys ha. Okay, zero point zero zero four five. Okay, so magkano siya? Nakakalaga siya ng one hundred fifty-three pesos. Minsan, one forty-nine, ganon. Nagkakalaga siya. So ngayon, paano ka makasali? Kailangan may trust wallet ka, tapos bibili ka ng O P B N B. Ha? Tulad nito, bibili ka sa upline, so mag-charge na twenty pesos, okay na yun. Kasi may charges ka, may charges, no? Kung five hundred, twenty pesos pa rin. Depende na lang sa upline, no? Ganon yun guys, no? So ngayon, pag-usapan natin pa ito kikita dito. Grabe ito, kaganda. Dito guys, may nakita na akong kumita dito ng, sa thirty-five days lang, may kumita na ito ng one hundred ninety-three thousand. So, ngayon, magkano ba ang direct referral niya? So, ito na po ang kinita natin, no? Okay. Ngayon na lang po mag-screen kung magkano kita sa loob lamang ng walong araw. Nagsimula pa lamang tayo. So ngayon, magkano ba ang direct referral? Tingnan natin guys, ha? Ito yung direct referral, no? Dito ka sa community. So, paano ba tayo kikita, no? Ito yung diagram natin, matrix. Walang lalaktawan yan. Kung ikaw naka-invite at may bakante dyan, hindi pwedeng kung ikaw mag- mag-invite ay mailagay sa ilalim. Pupunuin yan. Pupunuin yan sa system. Grabe. So, ikaw ito, no? So, magkano man pag halimbawa, meron kang na-invite. Siyempre, ang kailangan nito ay zero point zero zero four four, pero dahil sa mayroon siyang konting charge, kaya zero zero four five.
Okay, sa zero zero four five, ang papasok sa'yo ay pila magkano? Nasa point zero zero four zero. So, nasa ninety-five percent yan guys. Imagine mo, ninety-five percent. Para maka-imagine ka, magkano ba kalaki ang ninety-five percent na pasayo? Imagine mo kung mayroong magjo-join sa'yo na nagbibigay ng halimbawa one hundred, ibig sabihin ninety-five pesos mapupunta sa'yo. Imagine mo ninety-five pesos mapupunta sa'yo. Kung two hundred ang entry, magkano sa'yo? <laughs> Di, imagine mo na lang, dalawang ninety-five, one hundred ninety sa'yo. Grabe. Kaya, kung hindi ka masipag mag-invite, ah, pero sa ganitong klaseng makukuha mo na referral, hindi ka ba gaganahan guys na ninety-five? Eh, paano kung nakasampo ka dito? Sa is-, ibig sabihin, sa isang invite mo pa lamang, ten percent, ah, five percent na lang ang kulang para mabawi, mabawi ang puhunan mo. Okay? So, yan ang ibig sabihin niya guys. So, direct referral, magkano? ninety-five percent. Actually, one hundred sana yan kasi may kaltas konti, kaya nagiging, sabihin na natin ninety-five percent. Okay? So, ang maganda rito guys, pwede ka pang mag-multiple accounts, no? Sa'yo pa rin yan, sa'yo pa rin yan, pwede, no? Magtatlong e-wallet address ka sa isang Trust Wallet, pwede kang makapag-wallet ng marami. So, katulad sa amin, three accounts agad para dito na kami, ang link nito at ang link nito, yun na po ang gagamitin sa pag-invite. Bakit din maganda mag three accounts? Kasi meron ka ng left and right agad. Bakit kung mayroong left and right agad? Kasi pag may spillover, halimbawa galing sa taas, spillover. Guys, ito yung isa sa kita nito, leveling. Ano bang leveling? No? Tingnan natin ha, balik tayo sa dito guys. Di ba ang leveling guys, di ba pag sasali ka ay beginners ka point zero zero four five. Ngayon, pag mag-influencer ka, uh, kailangan mag- mag-upgrade ka, no? Para mas malaki ang kikitain mo. Second level rank number two, so kailangan ka ng point zero zero six three zero. So, point zero zero six three zero. Guys, imagine mo, dito sa beginners, ha, balik tayo sa beginners. Dito sa beginners, guys, tingnan mo, ha. Dito sa beginners, no? Kung maka-invite ka ng dalawa, no? Maaaring sarili mo pa rin yan, basta dis-, diskarte mo. Ang papasok sa'yo ay, di ba, ninety-five percent? Ang papasok dito ay point zero zero eight zero. Imagine mo, point zero zero eight zero B N B. Ngayon, magkano ang kailangan upgrade? point zero zero six three zero. Ang tanong, kasya ba? Ano? Kasya ba? O, kasya ba ang, ang iyong point zero zero eight zero? Ang sagot ay kasya. So, ibig sabihin, pwede ka mag-upgrade, no? Tulad nito, nag-upgrade na. So, ito, pioneer na ito ang sunod na upgrade natin, no? Ibig sabihin, nagsisimula tayo dito sa beginner, nag-upgrade tayo sa influencer. So, itong beginner, Saan ba siya? Bakit nakapag-upgrade ka sa influencer? Kita mo na yan sa dalawang invite, di ba? Kita mo na sa dalawang invite. Dito guys, kahit magsimula ka lang talaga, no? Sa halagang, sabihin natin, one eighty. No, bibili ka lang O P B N B one eighty, no? Tapos, may sobra pa yan. Ang sobra, nasa wallet lang naman yan. Kasi dito guys, makikita naman ang sobra sa wallet. Tulad nito, ipakita ko na sa inyo. Tulad yan, oh, mayroon akong point zero four nine three. Oh, magkano yan? Kayo na lang po kung bahala kung, mag, kung magkano yan, no? So ngayon, balik tayo sa community, no? Kasi guys, napaganda ito. Ngayon, pag ikaw ay kumita na, mag-upgrade ka agad sa, in-, sa influencer. Yan ang second level. So ngayon, ang tanong, kailan ka kikita kung ikaw ay influencer na? Kasi pag ikaw ay beginners, no, beginners ka, unlimited naman sa direct, walang problema. Pero sa first level mo, yun lang talaga, direct ka lang direct at hindi ka kikita ng malaki. Direct, no? So, ngayon, wala kasing direct na malaki ang halaga ng jujuwin, malaking rank, diretso, hindi pwede. Dadaan ka talaga sa beginner. So, lahat ng komisyon natin ay nag-, nandun lang talaga sa ninety-five percent of zero four zero zero four fifty, no? So ngayon, pag mag-upgrade ka sa influencer ka na, no, nagiging influencer ka na, so ano mangyari? Second rank ka na. So dito ang abangan mo, ito, maaring mula sa taas, maaring hindi invite sa'yo, ha? Maaring hindi invite sa'yo. Or kung ibang tao ito, maaring invite nila, maaring invite nila. Or maaring talagang invite mo rin yan lahat, or maaring hindi mo invite mo, hindi rin invite nila, maaring galing sa taas. Bakit posible ba nang galing sa taas? Kung titingnan mo ikaw, kung ma-invite ka, saan ba ilalagay? Sa ilalim na. Bakit? Punong-puno na eh. Sa ilalim. So, ganun din sa taas, hindi rin posible na mailagay dito sa ilalim. Ngayon, paano kung yung apat na yan, ha? Hindi mo na-invite yan, ha? Ngayon, paano kung nag-upgrade yan into influencer? Okay, nag-upgrade sa influencer. Ito ha, nag-upgrade sa influencer. So, di ba galing siya sa beginners kasi lahat dadaan sa beginners. Pag up, pag upgrade sa influencer, ito wala kang kalam-alam ng second level mo nag-upgrade, kikita ka naman ninety-five percent. Ito nag-upgrade, kikita ka ninety-five percent. Dalawa na. Okay? Dalawa na. Pwede ka na mag-upgrade. <laughs> Mag-upgrade sa, sa sunod achiever. Eh, paano itong dalawa? Yan ang tubo mo na yan. Dalawa. Tubo mo na yan. Eh, paano kung meron ka? Paano kung invite mo pa yan? O, kaya dito guys. Pero ito ha, meron ako iklaro sa inyo guys, no? Baka pagtingin nyo may dalawa. Pero guys, kailangan may direct referral kang dalawa, no? Hindi uobra itong mga spillover pag wala ka pang direct dalawa. Kailangan dalawa, no? Pwedeng hindi magkasabay, basta dumating ng panahon na may dalawa ka na, pag may spell, pag mag-upgrade, pasok sa'yo. Malinaw guys? Kaya yung iba, pinapayuhan natin na mag three accounts agad. Magkano laman three accounts guys? five hundred. May sobra pa yan, no? May sobra pa yan as of today, no? Kasi minsan tataas bababa, no? So ngayon, Ito na. Halimbawa, nakapag-upgrade ka na sa, dito ka na sa achiever ka na, no? Achiever ka na. Dito ka na. Achiever ka na. Ang tanong, naglabas ka ba ba ng pira para makapag-achiever? Hindi. Kita mo na yon, no? Pero klaruhin ko guys, ha? Hindi ibig sabihin na hintayin mo na kikita ka bago ka mag-upgrade. Pwede ka rin mag-upgrade diretso. Depende lang sa'yo. Pero hanggat maaari, tanungin mo rin yung upline mo. Pero sa bagay yung upline mo, for, no, dep-, depende lang, no, kung saan ka. Basta tanungin mo lang yung upline mo, at least meron siyang idea. So ngayon, kung achiever ka na, achiever ka na, na kasi, kasi pag achiever ka na guys, ganito ha, para, para mayroon kang idea, no? Community, balikan natin. Kung mapuno na ito ng apat, sa influencer ka na, wala ka nang kikitain nito kasi napuno na eh. So ano ba bang abangan mo na nakakuha mo na, nakuha mo na, nakuha mo na, nakuha mo na, wala ka nang abangan dito. So ano mangyari? So kailangan mag-upgrade ka sa achiever. So kung dito sa third level mo, okay, sa third level mo, kung sino mag-upgrade sa kanila, maring spell na naman yan, no? Hindi mo alam, galing sa spell, no? Galing sa taas. Kasi tulad yan, punong-puno ka na eh. Kung dito punong-puno na rin, eh saan mo ilalagay? Eh, saan malagay sa system? Sa pinakailalim. Kaya dito, kung dito ay first, second, itong mga na-invite dito sa second level, dito banda, di ba? Na-invite na sa second level. Pag mag-upgrade yan to achiever, kikita ka na naman, kikita ka na naman, kikita ka naman. Maliban lang kung hindi ka nag-achiever. Maliban lang kung nakaligtaan mo, nalimot mo, may dalawa na. Nag-achiever na, hindi ka pa nag-achiever, nasayang yung dalawa. Kunti na lang natira mo dito. Kaya abangan mo talaga, abangan. Abangan mo, no? Nag-get nyo ba, guys? So, makikita naman dito, guys. Halimbawa, bibigyan ko kayo ng idea, guys, ha? Tayo po ay, halimbawa, no? Intindihin nyo ito mabuti, guys, no? Mag-pioneer na tayo. Kung gusto ko mag-upgrade, kasi kung mag-upgrade ka, i-click mo lang yan naman yan, no? Tapos upgrade, no? So, point five zero, so, kulang pa, no? Sige lang, di pa, di pa, di pa panahon. Pero mayroon tayong palatandaan kung kailangan mo na mag-upgrade, no? Halimbawa ako, mag-level five na ako, no? So, titingnan mo yung nasa level five mo. Ito yung downline mo, no? Ito yung downline mo sa level one. Siyempre, level one, dalawa lang talaga. Sa level two, tingnan mo guys, apat. Kasi level two, yung level one, makakuha ng tagdadalawa, level two. Yung sa level two, ang ma-invite nila nasa level three, no? So, ilan ba ang ma-invite sa level two? Merong walo. Kaya dito sa level three, walo na katao yan. Hindi na pwedeng siyam, no? Kung maka-invite na siyam, sa ilalim na yan, level four na yan, oh. Dito tayo sa level four. Oh, ito level four, oh, karami. <laughs> Napakarami yan sa level four. Ngayon, nagbalak ako sa level five, no? So, titignan mo kung sino sa level five. Yan, level five. Oh. Ngayon, ito yung sa level five. Nakikita mo guys, achiever. Ito achiever, ang sunod, ambassador. Eh, nakapag-ambassador na ko eh. Ambassador na ko. So, Achiever. Ito ang achiever, mag-upgrade to sa ambassador. Oh. Pag mag-upgrade sa ambassador, kikita na naman tayo guys, no? Ilan ba sila dito? Abangan mo. Oh. one, two, three, four, five, six. So magkano bang ambassador ngayon guys? Tingnan mo ha. Magkano ang ambassador? Oh. Magkano ang ambassador? Ay kasi nakuha na pala, no? Uh, one to pang-apat. So malaki-laki na yan kasi times times two lang lagi eh, no? Ang, ang bayad. Mula lang sa umpisa to influencer, ang hindi times two, point six thirty. Tapos achiever, point zero one two sixty. O yan, ang ambassador, point two five twenty. O imagine mo, ninety-five percent mapupunta sa iyo kung ambassador na. So ang ambassador dito na yan banda sa one, two, three. Eh, tirahin natin ha. Ito na siya. Tapos dito, dito banda. Ayan, balik tayo sa taas. Grabe kaganda ito guys, no? So yun guys, balik tayo sa taas, no? Naintindihan nyo ba guys? Review natin. Direct referral, ninety-five percent. Leveling, no? Pag bawat level, kikita ka sa bawat mag, mag-upgrade, no? So kung level five ka na, kung mag, kasi ibig sabihin na mayroon akong tao sa level five, pero ang aking rank ay rank number four. Pero sa, sa level five, oh, may, mayroon na ako. So sa level five, pag may mag-ambassador dito, ano? Pag may mag-ambassador na dito, ibig sabihin kasing level ko na, kailangan mag-upgrade ko na sa Pioneer. Kasi level four pa ako, level four pa ako. So sa level four, oh, may ambassador, ibig sabihin, uh, nung nag-ambassador siya, kumita ako na ninety percent, no? Hindi ko alam. So dito, achiever, ang sunod dito, ambassador, ambassador. So yan, ibig sabihin, kung mag-upgrade ito pala, adi, kasi level four to eh, ang makikita yung, kung mag-upgrade ito, yung level five niya eh, ang level five ko dito banda, level five. Kailangan dito ko magbase sa level five. Kasi yun ang pangarap ko. So yan, ganyan, yun guys, no? Imagine mo na lang kung palaki ng palaki ang inyong ano, kita. So dito guys, may kumita na ito ng one hundred ninety-three thousand sa loob ng thirty-five days. So sa atin, ah, kunti pa lang sa atin, pero walong araw pa lamang, pero kumita na po tayo ng point one seven four. Magkano ba yan ang one point one seven four? Punta tayo sa Chrome guys, punta tayo sa Chrome. Okay? So point one seven four, no? Point, okay, sabi niyan. So ito na po siya guys, no? Kumita na po pala tayo ng five thousand nine hundred forty-seven, no? Take note guys, sa one account pa lang yon. E paano pa yung ibang account? <laughs> Imagine mo na lang guys. So ganun siya kaganda, grabe. So dito guys, ito rin yung kita mo na pumasok sa layer three, level three, level one, level, level one. O biruin mo, oh, di ba? point zero zero four five, oh, point zero zero four, point zero zero four, ninety-five percent guys na pupunta sa'yo. Imagine mo. So, palampasin mo ba ito guys? Kaya kung ikaw nandito ka ngayon, kung nakikinig ka ngayon, no? Huwag mo itong uh, sayangin kasi makapagsimula ka sa napakababang presyo. Hindi mo na kailangan maglabas ng puhunan, sipagan mo lang, kikita ka ng malaki. So ngayon guys, kung interesado ka, balikan mo na lang yung tao nagpakilala sa inyo dito kasi napakaganda ito. So ito lang po ay pagbibigay ng idea gaano ba kaganda ito. At ito guys ay fully decentralized. Pag mag-request ka, automatic papasok sa Trust Wallet mo. Okay, so dito makikita mo yung referrals mo, yung community mo, at saka yung downlines mo. So tingnan na ba natin hanggang saan bang, tingnan natin sa level nine, may tao na ba? Ba, may tao na ko sa, wow, grabe, <laughs> level nine na yan, may tao na sa level nine. Level ten, oh wow, uy, may tao na tayo sa level, grabe. Level eleven, grabe, oh, may tao na tayo, oh. Level twelve, ay grabe. <laughs> So, eh, grabe. Kikita sa mag- mag-upgrade ito. Ang invite nila, hindi ka nakikita, no? So, malalim na. So, ibig sabihin, pag malalim na malalim na, oh, pwede ka magdagdag ng account. O, lagay mo naman sa ilalim. Depende lang sa'yo, guys. Grabe. Ibig sabihin, bawat level may tao na tayo dito. Grabe. So, makikita naman natin ito, guys, sa loob ng walong araw, ilan na ba ang tao natin sa community? Wow, one hundred ninety-nine na po katao po. Imagine mo, walong araw pa lang tayo. Pero yung iba, grabe, napakarami na po, guys. Kaya ang tanong, palampasin mo ba ito? Nasa halagang one hundred eighty pesos lang makapagsimula ka na? Oh, kung yes ang sagot mo, kung gusto mong sumabay, ngayon guys, kontakin mo na yung tao nag, nagpakilala sa inyo dito. Okay? So thank you very much.